Isang nakakagulat na balita ang bumulaga sa mga netizens ngayong araw na ito dahil ang It's Showtime host na si Cianne Dominguez ay pinagsamantalahan ng isang lalaki sa kanyang sariling condo unit. Makikita sa videong ito na kuha ni Cianne mismo ay ang pagkaripas ng takbo ng lalaki nang makapanlaban si Cianne sa kanya. Ang lalaki in question ay pinangalanan ng pamilya ni Cianne na si Shervey S. Torno o mas kilala sa kanyang palayaw nitong Ronnie Gray. Kwento ng amain ni Cianne Dominguez, palihim umanong sinundan nitong si Shervey Torno ang kanyang anak na si Cianne at nang papasok na siya ng pinto ng kanyang condo unit ay biglang hinarangan ito nung nasabing lalaki. Agad umanong dinakma ni lalaki ang baywang ni Cianne at pinilit siyang paghahalikan nito. Nakapanlaban si Cianne Dominguez at doon na nga kumaripas ng takbo itong si Shervey Torno. Ayon sa full statement ng ama ni Cianne, "Tonight, my family were bothered to what happened to my daughter Cianne Dominguez. She was attemptedly by this guy named Shervey S. Torno, a gay bar dancer and performer. Short story is, the suspect followed my daughter to her condo, forcibly preventing the door to be closed, and held her waist, forcing to kiss her. Good thing that my daughter is strong enough to resist and the suspect ran. My daughter took a video footage of him as he's escaping. Shervey aka Ronnie Gray ran along EDSA trying to escape but was captured by the OIC of the condominium. Shervey is now under the custody of QC Police District 10 and facing serious charges. Please pray with us for my daughter as she is under trauma of the said incident." Samantala, ang Facebook page naman ni Shervey Torno ay kasalukuyang deactivated na sa ngayon. Ayon sa mga netizens, siguradong matagal nang pinagmamanmanan nitong si Shervey Torno ang Showtime host na si Cianne Dominguez. Siguro stalker talaga siya ng It's Showtime host noon pa man at matagal na siyang may balak kay Cianne. Binabatikos naman ng mga netizens ang security ng naturang kondo. Kung hindi daw unit owner itong si lalaki, papaanong malaya itong nakapasok sa building? Isang selling point kasi ng isang condo unit ay may maganda kang security sa tinitirahan mo. Samantala, inaabangan na ng mga netizens kung ano ang magiging reaksyon ng mga kapwa Showtime host ni Cianne Dominguez sa insidenteng ito, especially si Vice Ganda na very frank at protective sa kanyang mga kapwa host. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "Be strong girl, I feel you, been in that situation. Kaya minsan important na may dog to protect and love us. God bless Cianne, pray lang, malalampasan mo yan." Kaka-trigger warning lang nila doon sa isang portion ng Especially For You kahapon dahil sa naranasan ng searcher na girl, then this happened to Cianne. I wonder how Meme feels right now about this. I hope Cianne gets through this trauma. Ingat girls. Bakla ako girls. Ingat-ingat kayo sa mga lalaki ha. They can be cunning and playful. Always bring something to hurt them if they do something like this to you. Pati nga boyfriend ko nagalit doon sa Ronnie.